Kaya na, twenty-four hours ba kayo? Ah, okay. Ah, anong floor, te? P two. Ano po?
Payment station, sir, nasa P two din po.
Ah, sa P two din. Tapos dito rin exit ton. Okay, thank you. Spending time, spending my time, watching the days go by.
O sige, gusto mo siyang kantahan.
Singing the sun, singing the sun.
What?
It's really my you, the memory too. Spending my time. Maging alipin sa pag-ibig, pakinggan mo ang puso ko. Sa tamis ng pagsasama, awitin inaalay ko. Maging alipin man ng puso ko, di mo kailangan mangamba. Dahil minamahal, mahal. Tag, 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 tag. Ay, walang ano isa ah. Wala pang headlight yung sa likod ah. Tug. Machino, nintoni atena, nintoni nitoni buchi. Atena, nintoni atena, nintoni nitoni buchi. Borachirara, sugete, kaptiri antarsa. Ganda ng ano dun, oh. Kalangitan, oh. Orange, oh. Ano ba yan? Di pa. Uy. Sure na ko ni ate. <laughs> Kaya na, twenty-four hours ba kayo? Ah, okay. Ah. Anong floor, te? P two. Ano po?
Payment station, sir, nasa P two din po.
Ah, sa P two din. Tapos dito rin exit ton. Okay, thank you.
Anong pina to? Ah. Ito na. Ay. <laughs> Mali. Nasa P five na ako, gago. <laughs> Mali, mali, mali. <laughs> Mali, ah, mali aakyat ko. Tama pala ako. <laughs> Exit, exit. Mali, mali. <laughs> Mali ako ng pa- pasok. Tama na yung una ko eh. Kasi exit. Exit. Go. <laughs> Layo tuloy. P three. Exit, exit. Ayun, exit. Gago eh, no. <laughs> Wala lang. Ano ko lang, iniikot-ikot ko lang. <laughs> Di ba ako ron? Ito lang tayo. Ayun.